Hi! Unboxing po tayo. <clears throat> Hmm. Kadi-deliver lang ngayon. Tapos, asawa ko nakatingin sa akin. Akala niya, parcel para sa luho ko. Hindi ah. Sabi ko sa kanya, don't worry mahal. This is not luho. This our paninda. This our not our paninda. <clears throat> Actually, guys, karamihan ng paninda ko dito, katulad ng mga candies, iba't ibang candies, iba't ibang toys na makukulay, tsaka candies, ino-order ko lang sa online. Kaya ito ngayon, ngayong araw, <clears throat> ito yung, ito yung bagong dating, umagang-umaga. This not luho ah, this uh, our panindas. Mag-unboxing tayo. Actually, bukas na nga siya eh, kasi kanina na, nagulat ako. Hala, ba't ko ba binuksan? Dapat pala, inan ako. Ngayon, mag-unbox na tayo.
Hmm, hmm.
Yan.
Basura.
Karamihan ng <clears throat> dumadating na parcel ko, usually, sa tindahan namin. Kasi, kung pupunta pa akong Divisoria, makipagsiksikan pa ako, pamasahe pa namin, konsumo po, or mag-e-bike kami, konsumo pa ng battery, malakas din. So, online na lang ako. Yung mga tinitinda namin katulad nito, yan. Kararating lang ngayong araw. <clears throat> September twenty-five, morning na ngayon. Kararating lang siya. Ayan. Paninda. Makulay siya. Tapos, candy na rin. Tapos, since na darating na yung Halloween, umorder din ako ng maskara. Iba-ibang maskara siya. Yan. Tapos, meron din akong parang jelly. Yan. Yan. Mura lang, may pinagkukunan akong mura. Murang pinagkukunan kong ganito. Tapos, mura ko rin siya binibenta. Ito, ibibenta ko lang siya eight pesos. Ito. Tapos to, pwede ko siyang ibenta ng ten pesos. Tapos ito, ten pesos din. So, my parcel for today is, ito.
Hmm, paano na? Ganun din gawin nyo mga kasisi rice, mga kabigas ko dyan. Bye!